Hello mga friendship! Kung naaprubahan na po ni TikTok ang ating applications for becoming a TikTok affiliate, congratulations! Welcome sa ating pagiging TikTok affiliate. Ayan, kikita ka na. Simulan mo na ang pag-upload ng mga videos. So, sa video na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng mga products. Please watch this video hanggang sa dulo para po makita nyo kung paano ba maglagay ng product at add link sa ating mga videos na ina-upload. Okay guys, please watch this video. Click nyo ang ating TikTok app. Then, click nyo po ang shop sa baba. TikTok shop, i-click nyo. Then, product marketplace. Categories for you. Yan, mamili ka ng categories na nababagay sa'yo. Sample ko lang ang beauty product. I-search ko po ang Sunisa. Yan ang product na binibenta ko. Then, add nyo po ang Sunisa. Promote this product. Click add. Then, punta po kayo sa Manage Showcase. Andiyan na po ang Sunisa. Then, click natin ang plus sign. Mag-upload na tayo ng video na ginawa natin. Upload. Then, pili ka na. Yan po ang sample video ko. Then, lagyan natin siya ng caption. Sunisa buy one take one, 148 pesos. Ayan guys, hashtag Sunisa. Mag-add link na tayo. Click product. Then, add na natin ang Sunisa. Buy one, take one. Then, add. Click lang ang add. Then, accept and post. As you can see, meron na po tayong basket sa baba. In every upload natin, may makikita na po ang ating mga customer na yellow basket. Congratulations! Marami ka ng product sa iyong TikTok shop. Ang gagawin mo ngayon is mag-promote ka. Not just in TikTok, pwede ka mag-promote sa Facebook, Instagram, at pwedeng-pwede ka mag-promote sa inyong mga barangay. Much better nga, i-friendship nyo na ang mga marites. Dahil sa mga marites, mag-i-spread ang mga news na alam nilang isa kang TikTok affiliate at marami kang products na binibenta. Diba guys? Huwag niyo kong kalimutang i-follow at sa next video ko, ituturo ko naman sa inyo kung paano dumami ang benta sa TikTok shop. Ayan. Much better, i-follow niyo ako at i-share nyo na rin ang aking video. Thank you for watching!